Alam mo ba ang kwento ng huling sandali ni Jose Rizal? Hindi lang ito tungkol sa kanyang kamatayan, kundi ang hindi malilimutang kwento ng pagmamahal at katapangan. Disyembre tatlumpu, labing walo siyamnapu't anim, ang tahimik na umaga sa Bagumbayan ay binasag ng putok ng mga rifle. Bumagsak ang ating pambansang bayani, pinaslang ng mga mananakop. Ngunit hindi dito nagtapos ang kanyang kwento. Takot na maging simbolo ng pag-aalsa ang kanyang libingan, tinangka ng mga Kastila na pawalan ng bakas ang kanyang huling hantungan. Walang seremonya, walang kabaong, inilibing siya sa Paco Cemetery na parang isang ordinaryong tao lamang. Pero may isang kapatid na tumanggi na kalimutan siya, si Narcisa Rizal. Taglay ang walang hanggang pagmamahal sa kanyang kapatid. Naglakas loob na hanapin ang kanyang libingan sa gitna ng mga puntod. Natagpuan niya ang bagong hukay. Hindi niya kailangan ng palatandaan. Alam ng kanyang puso na dito nakahimlay ang kanyang mahal na kapatid. Sa isang matalinong hakbang, binigyan niya ng suhol ang katiwala. At sa puntod na dapat ay walang pangalan, inilagay niya ang mga letrang R P J, ang baliktad na inisyal ni Rizal. Isang simpleng kilos ng paglaban, isang patunay na hindi siya mabubura sa alaala. Nang mapalaya ang ating bayan, ang mga labi ni Rizal ay muling hinukay at ibinalik sa kanyang pamilya. At noong labing siyam labing dalawa, siya ay inilibing sa lugar na nararapat sa kanya, sa ilalim ng bantayog sa Luneta, kung saan hanggang ngayon ay simbolo siya ng ating kalayaan. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang pagmamahal ng pamilya at ng bayan ay hindi masusukat at ang alaala ng isang bayani ay hindi mabubura ng kahit anong kapangyarihan. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang kwento ng ating kasaysayan. Salamat sa pakikinig.